Good morning po mga kalaki. Ito na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong alas otso ng umaga. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa Greece, nine two six, Canada, seven eight three, Mexico, two two one, Australia, five five one, New Zealand, six six eight, India, two three nine, Philippines, four zero five, Thailand, two one eight, Taiwan, six zero two, Malaysia, nine five seven, Dubai, one four eight, Hong Kong, zero three eight, Singapore, three one two, China, six six zero, Texas, two six eight, Israel, nine nine five, Las Vegas, one one seven, Alaska, two three six, Saudi, five eight seven, Japan, one zero nine, Italy, nine two two, Germany, five four zero, Korea, three zero eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga three digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay mo? Abroad man po o Pilipinas, dapat po nakarambol po tayo pag inilaban ng two digit, three digit at four digit. At meron po ba akong hindi nabigyan na lugar? Sabihin nyo lang po at i-reply natin agad-agad. O di ba? Sana pala rin tayo ngayong Ber months.